Paon lang yun.
Yan. Nakapagpa-cash out na ho kami mga idol. Diretso na ho kami sa sa falls mga idol. Daming tour guide oh. Papunta na kami sa falls mga idol. Uh, mga idol. Welcome to Bolinao Falls mga idol. Mga idol sa Falls three.
Maniwala ka, wala. Maniwala ka, wala pang pangkon yan. Daming garo.
Ang daming tao ngayon mga idol ah, kahit Lunes.
Mani maniwala ka, wala pang pangkon yan.
Sisiuwi na yung iba na yan mga idol.
Na.
Ang tao ngayon. Oh, Falls two mga idol. Nandito na tayo sa Falls three mga idol. Ganda. Oh, mga idol sa Falls three. May mga bus pa mga idol ah. Ang daming tao siguro ngayon dyan.
Tourist. Tourist.
Marami rin.
Ang daming tao ngayon dito mga idol dito sa Falls three.
Dapat may liliman.
Mga idol, parating na tayo dito sa Falls three mga idol. Ay, yung dalawang tourist bus. Mga idol. Bolinao Falls three mga idol. Mga idol, mga tourist spot. Uuwi na sila mga idol, mga tourist.
Di ba natalo ko seven fifty?
Hmm.
seven hundred na tira.
Hmm. Opo.
Kuha pa ako sa libo ko.
Talagang hihingalin ho dito pag paakyat.
Tanggalin mo na lang yung damit mo.
Para kang nag-exercise mga idol dito.
Pwede mo ko inakay!
Pag paakyat.
Uy, magbabalaw ka? Kuya, pinicturan mo kami. Hinihingal kami.
Mga idol.
Pahingi lang ate, mararating niyo rin po itaas.
Konti na lang.
Talagang
Exercise po yan. Good for, good from the heart.
talagang sa pag-akyat pa lang mga idol oh. Sa pababa mga idol walang problema at ano,
Wala dito.
pababa naman yun. Madaming tao.
Ganito na tayo, tapos pagdating ko ng unang laro, takbo.
Daming tao.
Alam, mas mataas pa.
Pag nakita niyo tong falls na to mga idol, kaganda.
No, i-wait mo ako.
Mga hinihingal po paakyat mga idol, paano kataas niya, no?
Ano, file three. Hindi yan.
Puno,
Kunin mo nga yung cellphone sa bag. Sa maliit, sa bag.
punong-puno yung ano na yan. Yung falls na yan kung naabutan natin sila. Ay, wala. <laughs> Sa pag-akyat pa lang mga idol, talagang hinihingal na sila mga idol.
Hintay, hintay muna.
Naka-live ka ba?
Hindi. Walang signal dito. Nag-video-video ko lang.
Dito.
Walang signal dito. Mga idol. Ang daming tao mga idol. Uh, sa paakyat pa lang mga idol, talagang hingalin na. Oh, ganda. Oh, si ate. <laughs> Ang daming tao ngayon dito mga idol. No? Kaso nga lang dito mga idol, walang signal. Ito na. Daming tao. Punong-puno. Mga idol, punong-puno dito. Daming tao mga idol. Mga idol. Ito na tayo sa Falls three. Pwede bang umakyat dito? Mga idol, oh. Ang daming tao. Sa Falls three mga idol. Ang daming tao dito. Ganda naman ng views dito mga idol.
Loy. Boss Loy. Uh-huh. Hawakan ko.